Thanks God it's Friday, and today is the day na maglilinis po kami ng faculty room namin. Grabe po talaga ang nangyari sa aming faculty room nung Bagyong Uwan, kaya ito po kailangan po namin linisan ng todo-todo. At since wala pa pong kuryente, mano-mano po ang paglilinis namin. Una po namin ginawa ay nilabas po lahat ng tables and chairs na nasa loob ng faculty room. Yung iba sa aming mga co-teachers ay nag-iigib sa poso para may pangbuhos kami sa putik na kumapit sa sahig. At talagang tulong-tulong po ang lahat para mabilis ang trabaho. May nagbubuhos ng tubig, may nagma-mop, may nagwawalis, at may naglalagay ng sabon. Kita nyo naman, sobrang mabula para sobrang mabango. At wait, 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 hindi basta-bastang tubig ang ginamit naming panglinis. Mineral, para talagang malinis ang aming tahanan. O, di ba? Balik ulit tayo sa kuskusan. Pahinga muna tayo na may kasamang selfie.
Cheryl! Cheryl! Sexy yarn! Plano nyo?
After malinisan ang sahig at hinihintay itong matuyo, may mga nagpaplano na ng aming bagong seating arrangement. At dumating na ang unang batch ng aming merienda.
Yay! Dami! Selfie, selfie! Landscape, landscape!
At ayan na nga ang aming second batch ng merienda. Thanks to our sponsors, Ma'am Vanessa and Ma'am Eileen.
Vanessa!
Balik ulit sa paglilinis. Nag-iisipan namin kung magpo-floor wax na kami, pero may mga basa-basa pa sa floor kaya pinagpaliban na lang muna namin. After ng pagwawalis, isa-isa na pong pinasok ang mga tables. At di rin namin kinalimutang linisin ang mga bintana. Sa wakas, malapit na kaming matapos sa pagse-set up ng aming mga lamesa at upuan. Hanggang dito na lang muna. See you on Monday. Bye-bye!